Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong antayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ginawaran ng Peace Award sa 45th founding anniversary ng Metrobank Foundation Incorporated ang DZRH MBC. Ito ay sa kabila ng patuloy na pagtulong ng DZRH Operation Tulong o DZRH Operation sa mga kababayan nating nangangailangan, lalo na noong pandemya, kasama ang Metrobank Foundation. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Kyle Bulyas.
Isa ang DZRH, Manila Broadcasting Company, sa ginawaran ng Peace Award o ang Partners in Empowerment, Advocacy and Commitment to Excellence sa ika-45 taong anibersaryo ng Metrobank Foundation Incorporated dito sa Marquis Events Place sa Taguig City.
Ang Peace Award ay ibinibigay sa mga institusyong naging katuwang ng Metrobank Foundation sa pag-aabot ng iba't ibang tulong sa mga Pilipinong nangangailangan. Noong kasagsagan ng pandemya, kasama ng Metrobank Foundation ang DZRH Operation Tulong sa pagbibigay asiste sa mga kababayan nating pinaka naapektuhan sa COVID-19 pandemic. Sa opening remarks ni MBFI President Aniceto Sobrepeña, hinimok niya ang mga Peace Awardee na magpatuloy sa kanilang mga programa na layong iangat ang mga mamamayang nasa laylayan ng ating lipunan. Kaya naman sa panayam natin sa Vice President at Station Manager ng DZRH na si Attorney Rudolph Steve Jularbal, sinabi niyang tuloy-tuloy rin ang paglapit at pag-alalay natin sa mga humihingi ng tulong sa pamamagitan ng DZRH Operation Tulong.
Siyempre, malaking karangalan to at nagpapasalamat tayo sa Metrobank Foundation na kinilala ang partnership natin. It's been more than 10 years tayo magka-partner sa Metrobank Foundation. So, Napakalaking karangalan to. Nationwide na. This was launched a couple of months ago. At ang objective nun is para mas malawak ang pagseserbisyo ng Operation Tulong. At nakikita nyo ngayon, almost every day or weekly and monthly, may activity ang Operation Tulong nationwide. So through our radio stations nationwide, nakakapunta sa communities. And this will go through the years na tuloy-tuloy ang ating pagseserbisyo. Sabi nga natin, sama-sama tayo, Pilipino.
Bukod naman sa Peace Award, pinarangalan din ang higit 30 individual ng Award for Continuing Excellence and Service o ACES para sa kanilang patuloy na pagpamamalas ng galing at taos-pusong serbisyo sa kanilang mga komunidad. Sila ang mga dati ng ginawaran ng MBFI na Metrobank Art and Design Excellence Program, Metrobank Foundation Outstanding Filipinos, Metrobank Foundation Journalist of the Year at Metrobank Foundation Scholars.
Ako si Kyle Bulyas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagkasundo naman ang Pilipinas at bansang Cambodia na palakasin ang kalakalan sa bigas at kooperasyon sa depensa ng dalawang bansa. Ang iba pang detalye sa balitang yan alamin sa report ni Let Narciso.
Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Cambodian Prime Minister Hun Manet sa sidelines ng ASEAN-Australia Special Summit sa Melbourne. Ayon sa Presidential Communications Office, nagkasundo ang Pangulo at si Hun na palakasin ang kalakalan sa bigas ng Pilipinas at Cambodia. Napag-usapan ng mga ito ang tungkol sa posibleng double taxation at lalo pang pagpapahusay ng ease of doing business. Tinalakay rin ng dalawang leader ang pagpapalawak ng biyahe ng mga eroplano sa pagitan ng Pilipinas at Cambodia para sa promotion ng tourism destinations ng dalawang bansa. Kabilang rin sa agenda ng bilateral meeting ang pagpapaigting ng pagtutulungan sa depensa para matugunan ang parehong security concerns. Nakasama ng Pangulo sa pakikipagpulong sa Cambodian Prime Minister sina Speaker Martin Romualdez, National Security Advisor Eduardo Año, Communications Secretary Cheloy Garafil at AFP Chief of Staff Romeo Brawner Jr. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso, Sama-sama tayo, Pilipino.
Suportado sa Senado ang pagbili ng mga makabagong kagamitan ng Bureau of Fire Protection. Maliban sa hiling na karagdagang gamit at personnel, isa sa mga iminumungkahi ni Senator Francis Tolentino ang pagkakaroon ng mga fire auxiliary units na makakatuwang ng ahensya. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Raymond Dadpaas.
Nagpahayag ng suporta si Senador Francis Tol Tolentino sa kahilingan na modernisasyon ng Bureau of Fire Protection. Ito ay dahil sa tumataas na bilang ng mga sunog na nangyayari sa bansa. Sa report ni Fire Director Louis Puracan ng Bureau of Fire Protection, Tumaas ng 25% ang sunog noong 2023 kumpara sa taong 2022. Mula sa 13,000 na insidente ng sunog noong 2022 ay tumaas ito sa 16,493 noong 2023. Ayon kay Tolentino, suportado nito ang kahilingan ni Fire Director Puracan na magkaroon ng makabagong kagamitan ng BFP upang makatulong sa pag-apula ng sunog, maliban pa sa kahilingan na karagdagang mga personnel. Sinabi ni Tolentino na mahalagang palawakin din ang pagkakaroon ng mga fire auxiliary na makatuwang ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection. Walang pinag-iba ito sa mga volunteer fire brigades na binuo sa iba't ibang mga lungsod sa Metro Manila, partikular na sa mga Filipino-Chinese community. Mungkahi ng senador, iorganisa ng BFP ang auxiliary brigade sa professional sector na magsisilbing force multipliers na may rank incentives upang mas maraming mahikayat na sumali. Sa report ni Director Puracan, ang karamihan ng mga sanhi ng sunog sa mga gusali at residential area ay mga depektibong electrical wiring, loose connection, overloading at paggamit ng live flames sa pagluluto. Babala ng direktor ng Bureau of Fire ay posibleng tumaas pa ang bilang ng mga sunog dahil sa epekto ng El Nino at parating na panahon ng summer. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas, sama-sama tayo, Pilipino.
Nagpadala ng barko ang Philippine Coast Guard na magpapatrolya sa Philippine Rise. Ito ay kasunod na may mamataang kakaibang aktibidad na isinasagawa ang China noong nakaraang linggo. Ang mga detalye tutukan sa report ni Boy Gonzales.
Nagpadala na ng barko ang Philippine Coast Guard para magpatrolya sa Benham Rise sa loob ng 2 linggo. Ito yung makaraang mamataan sa nabanggit na karagatan ang ilang barko ng China noong nakalipas na linggo na umano'y nagsasagawa ng kakaibang aktibidad. Ipinag-utos ni PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang pagbiyahe ng BRP Gabriela Silang para sa 2 linggong misyon sa Batanes at Benham Rise simula ngayong araw. Ang nabanggit na barko ay magpapatrolya sa karagatang sakop ng silangang bahagi ng Pilipinas para magsagawa ng maritime domain awareness. Paigtingin ang presensya ng Coast Guard sa Northern Luzon at i-monitor ang hanapbuhay ng mga lokal na mangingisda. Samantala, ang mga air asset ng Philippine Coast Guard Aviation Force ay naka-standby para sa posibleng augmentation na lalong-lalo na sa aerial surveillance. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.
Magbibigay ng libreng sakay ang Philippine Coast Guard ulit sa EDSA para sa kababaihan ngayong Women's Month. Ang iba pang detalye sa report na yan, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Bilang pagdiriwang ng Women's Month, may handog na libreng sakay ang Philippine Coast Guard sa EDSA para sa mga kababaihan ngayong buwan. Ayon sa PCG, magde-deploy ito ng libreng bus para sa mga wana sa March 6, 13 at 20. Tatakbo ang libreng sakay mula Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX hanggang sa Cubao, Quezon City at vice versa. Una nang hinimok ng Philippine Commission on Women ang lahat na magsuot ng purple tuwing Biyernes bilang pakikiisa sa adbokasiya.
Nagtulungan sa iisang hangarin ang tatlong malalaking tycoon sa Pilipinas upang mapalawig ang isa sa pinagkukuhanan ng enerhiya sa bansa na liquefied natural gas o LNG. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Millie Borja.
Lumagda ng kasunduan ang tatlong dambuhalang negosyante o tycoon sa Pilipinas para lumikha ng mas maraming planta ng enerhiya sa bansa. Nagkasundo ang business tycoons na sina Manny V. Pangilinan, Ramon Ang at Sabin Aboitiz sa isang landmark energy deal para sa pagpapalawak ng liquefied natural gas capacity o LNG sa Pilipinas. Binili ng Manila Electric Company at Aboitiz Group ang 67% stake ng San Miguel Corporation Global Power's Ilijan Natural Gas Power Plant sa Batangas, habang mananatili sa SMC ang 33% nito. Sa isang panayam, sinabi ni Ang na layo nitong mapababa ang presyo ng kuryente sa bansa at habang ginagawang stable ang power supply nito at palawigin ang energy security at ipromote ang mas malinis na enerhiya. Dagdag pa nito, ito ang kauna-unahang pagkakataon na magtutulungan ang tatlong malalaking kumpanya para masolusyonan ang kailangan ng bansa sa sapat at malinis na supply ng kuryente.
Pinarangalan ng 10th Infantry Division ang iba't ibang ahensya sa Davao Region dahil sa kanilang mga hakbangin sa pagpapanatili ng kapayapaan sa nasabing rehiyon. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni June Suter.
Pinarangalan ng mga plaki ng pagkilala ang 10th Infantry Aguila Division at iba't ibang ahensya sa Davao Region para sa matagumpay na pagpapanatili ng insurgency-free status ng Davao Region sa isang malaking hotel sa Davao City noong February 28, 2024. Si Major General Alan Hambala, ang 10th ID Commander, kasama ang iba pang pangunahing leader, ay personal na tumanggap ng parangal mula kay Vice President at Department of Education Secretary Sara Z. Duterte sa Joint Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict Region 11 na meeting. Sa nasabing meeting, ipinakita ng 10th ID ang mga komprehensibong update sa seguridad, mga programa at mga hakbangin na nakatuon sa pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon. Sa mensahe naman ni Vice Presidente Duterte, binigyan diin nito na kailangan protektahan ang sektor ng mga katutubo.
kabataan at estudyante mula sa recruitment ng Communist Terrorist Group. Dagdag pa ni Duterte na kahit insurgency free na ang Davao Region, kailangan pa rin mag-ingat dahil kahit anong oras pwedeng gumawa ng mga issue ang CPP, NPA, NDF na grupo. Mula sa Aksyon Radyo Davao, June Soter, para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Naging matagumpay ang pagdiriwang ng pinakamalaking sailing event sa bansa na Parao Regatta Festival sa Iloilo City. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Aini Grace Bravo.
Tagumpay ang kakatapos pa lang na Parao Regatta Festival sa Iloilo City, ang pinakamalaking sailing event sa bansa. Dinayo ng local at foreign tourist ang maraming events ng festival at excited na pinanood ang highlight na main race ng makulay na mga paraw, ang bangka na may katig at pinapatakbo ng hangin sa pamamagitan ng layag. 36 na sailors ang sumali sa main race at nagpaligsahan sila sa 30 kilometer na layo mula sa Villa Beach sa Arevalo, Iloilo City hanggang sa karagatan ng Buenavista sa island province ng Guimaras at vice versa. Tatlong categories ang sinalihan ng mga sailors. Nanalo sa Category A ang Boat Arlene, ang Mass Boy 8 ang nanalo sa Category B at Boat Ashley sa Category C. Kinilala rin ang mga builders ng nanalong mga paraw. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito si Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Kamakailan lang ipinagdiwang ng first ever live streaming bingo in the Philippines na Bingo Plus ang kanilang second anniversary. At kabilang sa mga nag-share ng love and luck sa star-studded event sina Piolo Pascual, Alden Richards, Vice Ganda at SB19 members Ken and Stell. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Star-studded ang ginanap na second anniversary ng first ever live streaming bingo in the Philippines. Kabilang sa mga nag-share ng love and luck sa ikalawang taon ng Bingo Plus ang mga aktor na sina Piolo Pascual at Alden Richards. Nagpasiklab din si Unkabogable star Vice Ganda. Gayun din si Stell and Philip aka Ken ng P-Pop Kings SB19. Sa gabing iyon, isa ang maswerteng nag-uwi ng 2 million peso worth of brand new car at limang bingonaryo ng tumataginting na 10 milyong piso or a total of 50 million pesos. Siyempre, may handog ding performance si Bingo Plus celebrity endorser Maine Mendoza.
Of your imagination, baby.
I got my fantasies, wanna make it reality.
Nang harana ang singer-songwriter na si Arthur Nery. Pinainit naman nina Regine Tolentino at Sarah Lahbati ang Bingo Plus stage. Nagpakilig ang tambalang Marvin o Marco Gallo at Heaven Peralejo. Habang birit performance naman ang handog nina Erik Santos at Jonna. At nagsama-sama rin ang P-pop groups Alamat, Vision, G22, at P-pop Generation. Ang newest ambassador naman ng Bingo Plus na si Papa P, saksi raw kung paanong hindi lamang basta nagbibigay saya at nagsisilbing libangan ng Bingo Plus, kung hindi nagiging daan din ang ito para mabago ang buhay ng ilan sa ating mga kababayan sa tulong na rin ng Bingo Plus Foundation.
Mga trusted foundations din ng Bingo Plus. So it doesn't end by just playing bingo. You see a lot of lives getting changed because of the way na naglalaro sila or by luck, di ba? Yung mga ganun. So nakikita ko na kung paano makapagpabago ng buhay at the same time, nakakapagpasaya ng mga tao.
Pero paalala ng award-winning actor,
Is for people to play responsibly. Huwag natin kakalimutan na, we just only do this pag excess na pera, excess na oras, para hindi siya maging addiction, para yung kasi yung hard-earned money natin, pinagtrabahuan mo yan. So, you have to make sure alam mo kung saan siya mapupunta.
kasabay nito, ipinagmalaki rin ng pamunuan ng Bingo Plus ang mga inihanda nilang proyekto ngayong taon.
For this year, we are allocating over 100 million pesos. Wow. To create programs for our host communities. These programs are anchored on our four core advocacies, which are technology education, accessible to healthcare, community safety and resilience, and responsible digitization.
Ginanap ang Bingo Plus Night 2024 nitong unang araw ng Marso, hosted by Robi Domingo. At yan ang DZRH TV Showbiz Hottest News. Ito po ang inyong Showbiz Angel Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better naman sa akin ngayong araw ay ang parangal na natanggap ng DZRH MBC mula sa Metrobank Foundation Incorporated na Peace and Award. Ito ay mula sa pagsisikap ng istasyon sa patuloy na pagsuporta at pagtulong sa mga kababayan nating mga nangangailangan sa pamamagitan ng isa na sa matagal lang nagseserbisyo para sa Pilipino, ang DZRH Operation Tulong. Dahil katuwang ang MBFI, walang sawa sa pagtulong ang mga ito upang Alalayan ang mga Pilipinong lumalapit sa atin para magbigay at gumawa rin ng mga inisyatibong layon ay palaging tumulong. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.